Yes mga par, so bali meron tayo ditong Honda Click. So kung makikita nyo is sobrang dumi na itong Honda Click mga par. Ayan oh. Natambak to ng halos kalahating taon mga par. So bubuhayin natin yan dito sa Jeeg mga par. Bali kakalasin na yan ni Christian dito mga par, dahil dumating nga to dito is nakalala move. So engine refresh lang to, hindi to bore up. So may-ari nito is tiga Payatas mga par, dahil wala sa atin yung customer nito para dito gawin at dito dalhin mga par. Ayan oh. So grabe yung asikasuhin natin dito, lilinisan na rin to, tapos papalitan ng kaha dahil basag nga. So halos kalahating taon to natambak mga par. Tapos asikasuhin na yan dito sa Jeeg mga par. So ayan na may-ari si ate. Ayan, asikaso na tayo dito sa Jeeg mga par. Let's go. Par, ito yung itsura nung makina nung Honda Click one two five. So bali nakalas na namin ni Christian yung block, yung head. So pakita ko sa inyo yung head mga par. Ito, pangit na sunog, sobrang itim. Tapos mamasa-masa pa. Tapos yung head gasket niya is putok-putok na rin. So papunta na rin to ng overheat mga par. Ayan oh. So papalitan natin ng head cover, papalitan natin ng piston ring, tapos lilinisan na lang to mga par. So halos mag-iisang taon nang natambak. Tapos yung block niya is all goods pa naman. Ayan. So may konting hairline pero goods pa to. Diba Christian? Ayan, so bali all goods pa tong block niya. Tapos papalitan na lang ng piston ring, lilinisan na lang, tapos bubuhin na lang ulit mga par. Abangan nyo tong Honda Click one two five. So matagal na tambak, bubuhayin ulit dito sa Jeeg mga par. Let's go. Honda Click mga par. So matagal na tambak. So ito, linis na namin yung makina. Tapos syempre stock pa rin yan. So malapit na mabuo to mga par. Tapos syempre nilinisan na rin namin tong makina dahil sobrang dumi nga naman talaga. Kung ano yung dinating dito, ang lupit ng dumi. So ayan ang kumana si Christian mga par. So welcome to A B Moto. Ayan. <laughs> Asikaso. Meron na pala tayo dito A B Moto. Isang linggo naman dyan, M J. Yes. So tama to na lang si M J ng rear shock, uh, T R C. <laughs> Ayan mga par, so ito na yung Honda Click na galing pa yata sa malapit na mabutong Honda Click one two five. So syempre di naman to bore up dahil ang may-ari nito is babae. Stuck lang si madam. Ayan. Abangan nyo ito mamaya mga par, malapit na malapit na matapos to. Let's go A B Moto. <laughs> Honda Click one two five mga par. So matagal na tambak ng motor na to. So all goods na. So umikot na yung gulong niya. So umaandar na, binibira na ni Christian mga par. So syempre break-in to, pinalitan lang natin siya ng piston ring, valve seal, head gasket, tapos head gasket cover mga par. So ikakabit na lang namin yung mga flaring sa dala ni ate dahil gawa nga ng ginabi na tayo mga par. So all goods na tong Honda Click one two five. Ayan mga par. So matagal na tambak to, nabuhay na ulit. Tapos papakarwas na lang yan ni madam mga par. So, dito na naman yung ating tropang magulo. Ayan oh. Oh, may nirereklamo ata to dito eh. Ayan mga par, so Honda Click one two five all stock engine. So wala kaming binago sa makina kundi nagpalit lang tayo ng piston ring at yung internals ng head. So all good sa to mga par. So ikakabit na lang yan. So yun lang mga par. Maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa Jeeg. At syempre lagi mag-ingat. Peace out.